Ito yung mga example ng Macrotermes gilvus na termite. Ito yung karaniwang subterranean termite species sa Pilipinas tsaka sa Southeast Asia. Sila yung mga medyo mahirap kontrolin dahil malalalim at malalawak yung kanilang kolonya. Bumubuo sila ng mga mud tubes para makahanap ng pagkain. Yung mga palatandaan kung bakit mga Macrotermes gilvus to, una yung malalaking ulo, yung sundalo.
Ang ginagawa niya, nag-aakot ulit ng ano, lupa. Ang pinaplano niyan, nag-ano sila, takpan nila. Kasi nakatago sila, di ba?
Hmm, oo.
Gusto nila takpan yung mga, nabunyag sila eh.
Nabunyag sila.
Ayan ang plano niyan. Oh, ayun yung mga soldier, yung malalaki ulo.
Ay, yan yung mga
Ayan. Ayun yung mga soldier. Ayun yung nag-iingay.
oo. Parang lumalagotok.
Tok-tok mga ganun yun. Nakikipag-communicate sa mga worker. Nagbibigay ng warning. Okay, pupunta kayo, pupunta dyan. Pupunta ganun yun eh.
Hmm. Kaya pala yung ano dun, kasi kagabi parang wala pa yung mga lupa-lupa sa gilid dun.
No.
Yung napuno na ng lupa yung nasa
Meron na lang, yeah. Di ba? Ang bilis nila, di ba? Ayun, nagkatakip ulit sila noon.
kanina umaga.
Ayun ang pinag-uusapan noon. Oh, ano na yun? Ano, nabunyag tayo.
Hmm.
Ano uli kayo? Takpan niya yan. Ganun niya ka-organize.
Ayaw magpa-pest control dahil sa sobrang mahal ng singilan. Tara usap tayo, baka dito magkasundo tayo sa baba ng presyo ko. Dito lang yan kay FreeDex Pest Control Services. At FreeDex Pest Control Services, we do solve pest problems in a simple and different ways. In a promise of most affordable quality and effective ways that most pest control company miss. FreeDex Pest Control Services. At FreeDex Pest Control Services, we do solve pest problems in a simple and different way.